Magandang araw, mga kaisla! So panibagong araw at panibagong vlog na naman nga tayo, mga kamamshi. Napaka-busy ko nga talaga ng mga araw na to. Pagkagaling ko nga kanina sa school at naghatid nga ako ng baon ni Shane ay dumiretso nga ako dito sa may Talipapa Bukid. Hahanap lang naman sana ako dito ng ukay-ukay pero news ko naman at dito ako napadpad sa may palengke. <laughs> Itong Talipapa Bukid nga pala, mga kamamshi, ang palengke dito sa isla ng Boracay. Mas madami nga at kumpleto yung paninda nila dito kumpara nga doon sa aming mini palengke sa may Tambisaan. Kung sa aming mini palengke ay minsanan nga lang talaga ang pagkakaroon ng tinda ng seafoods. Dito naman sa may Talipapa Bukid, halos araw-araw ay may tinitindang seafoods dito at pera na lang talaga ang kulang. Pag wala ka talagang kwarta ay hindi mo mabibili yarn. Diyos ko, sa mga tourist dyan, nugay kamo it reklamo kay uwa't baratong baraklon udya sa Boracay. Eto na nga yung nangyari. After ko nga sa may Talipapa Bukid, dumiretso naman nga ako dito sa may mini mart. Dahil meron nga nag-sponsor para ito sa pang-grocery ni Shane. Heto at mag-grocery nga ako ng very light lang. Di rin naman kalakihan, pero pinagpapasalamat pa rin namin iyon. Maraming maraming thank you po sa inyo kahit ayaw niyo po ipabanggit ang inyong pangalan. Fast forward na nga tayo sa videong ito. Alas 3 na nga ng hapon ito at pupunta kami ngayon ng Jopines. Inaakala niyo pong LRT yung sinasakyan namin, nagkakamali po kayo. <laughs> Uho bus nga ito at sikat na sikat nga ito noon nung unang dating pa lang dito sa isla ng Boracay. Aba, abay, ganun naman talaga ang buhay kapag ano yung bagong uso, ayun ang tinatangkilik ng mga tao. <laughs> So, after naman namin mabili yung kailangan naming bilhin sa Jopines, dumiretso na nga kami dito sa may front beach. Abay, kaunting araw ko nga lang talaga hindi ito nasilayan ay namimiss ko na naman kaagad. Ba talaga kapag in love? Ganon din ba kayo, mga kamamshi? Charis! <laughs> So ayan at madami na naman ngang taong nag-aabang sa paglabas nga ng sunset. Ganitong oras talaga, mga kamamshi, ang pagdagsaan ng mga tao dito sa may beach. Lahat ng mga tao dito at mga turista ay inaabangan talaga ang napakagandang sunset dito sa isla.
Aba,
syempre at hindi din kami papahuli dyan. Papawaw ka talaga sa napakagandang sunset. Dagdagan pa ng napakaputi at napakapinong buhangin. Sa malabughaw na dagat ay sino bang hindi mai-in love sa isla ng Boracay? Sa mga pagkakataon nga na ito ay nagsimula na ngang dumilim at lumubog na nga yung sunset. Nagsimula na nga yung parada ng mga paraw at pupunta na sila sa may Angol Station 3. Kung tatanungin nyo kung bakit sila pupunta doon, ay doon yan sila gagarahe, mga kamamshi. <laughs> So ayan, at for the lakad, pauwi na nga yung mga person. Punta na nga kami ng Station X at naku po, masisilayan namin doon sa X, charis. <laughs> Hanggang dito na lang muna, mga kamamshi, ang aking mini vlog. Bye!